Nadakpan sa mga sakop sa Highway Patrol Group kon H P G seven ang tulo ka mga lalaki nga miguyod sa motorsiklo nga dili ilaha didto sa syudad sa Dumaguete, Negros Oriental. Ang report ni Alan Domingo.
Nasakpan sa akto kining tulo ka mga batan-on nga nagguyod sa usa ka motorsiklo sa kalsada sa Barangay Taclobo, Dumaguete City. Unang mi-report sa mga otoridad ang tag-iya sa motor human nawala ang iyang motorsiklo nga giparking sa tungod sa ilang balay bisan og anaa kaniya ang yawi. Daling nihimo og follow-up operation ang mga H P G personnel ug naabtan ang mga suspect ug na-recover ang kinawat nga motor.
Pag stop nila, pag recover sa motor, i-check ang ang plate, uh, engine number o chassis number which fit with the complainant's uh, motorcycle nga iyahang.
Walay record ang mga suspect ug posibleng natripan lang kuno ang pagguyod sa motor sa biktima.
No? So basically nadakpan gihapon nato sila and then the case was already filed sa Dumaguete uh, City Prosecutor's Office. Carnapping.
Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.